Isang tanong na naman po ang ating pong subscriber ang ating sasagutin. Kailan daw po pwedeng turuan kumain ng booster feeds at saka uminom ng foster milk ang mga biik? Kapag yung mga biik po mga kaibigan ay uh, hindi po pinapadede ng maayos ng mga inahing baboy, ito po ay required po natin pong ipadede doon po sa foster milk. Pwede po kayong gumamit ng pork o milk o kahit anong gatas po na para po sa mga baboy natin. Kasi minsan kasi mayroong mga panahon po na yung ating inahing baboy po ay hindi po talaga nagpapadede sa kanyang po mga biik. Lalong lalo na kapag yung mga inahing baboy po ay mga dumalaga pa lang. Dito naman po sa pagturo ng pagkain ng booster milk sa ating mga alagang biik po mga kaibigan, dapat talaga as early as five days atin na po siyang turuan kumain ng booster feeds. Nang sa ganon, mas madali po siyang ma-orient at mas madali po siyang makalasa ng booster feeds. Ang una po nating papapakain ng booster feeds sa mga biik po mga kaibigan ay meron po maraming paraan. Pwede po natin itong basain at saka ating pong ipahid sa kanyang dede. Nang sa ganon, ito po ay maamoy po ng kanyang mga biik po mga kaibigan. Pwede po tayo maglagay po ng mga booster feeds doon po sa lugar o sa area po mga kaibigan kung saan po palagi po nakahiga yung mga biik. Kasi po pagkatapos po ng dumidi sa kanilang mga inahing baboy, sila po ay babalik po sa area na yan at saka kanila pong aamoyin at saka kakainin pong paunti-unti yung mga booster feeds po mga kaibigan. Kaya dahan-dahan po silang pinapakain hanggang sila po ay masanay sa booster feeds as early as five days po mga kaibigan.